Unsa man na siya kanang gi Bato?
Bato. Bato lang, patong-patong, hindi niya hollow block. Yung bukan simento. Padang mo naman.
No?
Daghan ay tanom ni Titing saging, no?
Wala na siya pero dawat pag
Eh. Loy, asa man tong isang bakilid na atong giduwa-duaan? Di diri to, naaman to. Ay, wa na. <laughs> Sapa na ba yan na?
Ah, dako ah. Malugit pa pad.
Ah, wala na.
Napa?
Kung dili na ka, unsa ba na?
Ana pa siya na. Dako na kayo.
Sayang na, matay na na.
Turo ang tao.
Pektot.
Oh, ito ligid-ligid gid ka karon sa kuan.
Mabtal pa kami dito palagi. Yan eh, dati.
Nagalumapaw man pud ang sagbot.
Diyan kami nagpapadaos-dos. Padausdos. Tawa naman sa nilubi diri ay.
Pero yan, lupa pa ni ano yun. Dire. Ang luluan ni. Siya. Ang neuron ba? Muna sa neuron. Doon.
Ah, dili na ni ilandayan.
Neuron.
Ano na? Layo na. Kami nakuha.
Ayaw na po nila tumigil kakakuha ng ano, nyog.
Tan.
Ah, grabe naman ang mata mo, Ate Sis Jig.
Ah, grabe na yan.
Oy.
Kulang na kami na. Kulang pa kami ng 1,000 piraso. Kung meron pa doon sa malayo. O request ni boss, kunin natin.
Tantanan nyo na yan. Oh, may nakita pa talaga siya dun sa sulok.
Layo-layo lang sila.